Ano ba sa may marty? Toast bang?

Ayan pa lang kami sa Orchard, uh, sa laki plaza galing sa Explore. floor. Laki plaza ni, ari kami sa babausang 6th floor. bos dah lalu <laughs> betul cikgu nak bagi mata buka sentosa dah Basement 1 paginta ka. Babaw to sa may maarte. Ito, ko ba? Then, those bread. So, Makadto kami sa Intramuros ang monorail. Kay masakay kami sa monorail. Kailan 'yan Una na tayo. 好的。 tayo nag-ano oh, Aw, yes to to. kabalik pa oh. takabalik, ha? Puwede pa Sa duwa sa to nagbalik man ta. So, doos, atunaw, Our ticket can turn back right. Yeah. Okay. Thank you. Wala ni Guru kristal, di kristal, Okay. Ang blue. Okay na. Okay na. Hindi. Okay na. Ito. Against What? the light pala kami. Na. Kung ko na. Ito. Sa kibon car kami. Ayan. Nakikita nyo. Dalawa lang kami ni Risa, oh. Yeah! Pinapakita <laughs> mo talaga yung aking oh. ano, ah. Bill, Bill. Ayan. Wow. Market na. Init pa. Pag-abot sa punta, manaog kami. Kahit mahulat kami sa sunset, kahit isa naman magsakaliwan. the view. Wala kasi pictorial, puro video. Ay, pwede ka tayo picture sa akin yan. Natood. Yung ka, nami ka. Tudi-tudi-tudi. Open ka niyo. Ay, open ka niyo. Galit yun. Hello. Damo na sila ta. Bao. Kung tagiya, o akong tagiya. May sabi ko lang. Dapat mo picture mo na tali mo na picture ta nga ano o okay, nga picture ko kag okay, eh eh picture ko man ta da picture ko ba eh baby na idala oh sala isa man lang ako nako isa pa wait na So yang yan, hablak, hab matuku, ini punya Ayo, pada bulan hari kebeset atas. Hahaha. <laughs> <laughs> Iki mina ger so kay saibani sa station. Eh, mana tama? Kau tak panggil abang ni lelaki karib Tak penting Nu hendak menikmati Veo Buat kita. lu minggu Eyy! elson Nacht Eh saya sa Ibalik mo lang ta dito oh, sa Ginsacenta. Eh, paano ta ka sakay sa so, shuttle nga ma-enjoy ta? makadto pa kita din sa beach sa uh, ano eh? Sa beach sa uh, station. Pwede ba ta lang? Nakat ka po sa Dragon. Ay, garigaliguro ning ano ng Sky, ano? Oo, eh, darat si Jibin. Ano ko, uh, girlfriend? sanaman sapayang ng pa sa alam doktor Fabio sumusunod pa